Nagtitinda na tayo. Ay, naku, sipi ko pala nandun. My gosh. Nag-harvest ako tapos. Yan oh. Cucumber. Look at this. Diyan ka muna. Ano lang yung mga <laughs> part ng mga kilikili binabras ko. Bago ko siya sinasalang sa washing. Nakapag-harvest na ako niyan guys ha. O pangalawang salang na ito. Sa bahay, di pa ako nakakapag-umpisa. Ay, yung aking ano, ilalagay ko dito sa yan. Pag nagwa-washing kasi ako, binababad ko muna sa kwan. Sa, yung puti, sa sabon. Pero hindi naman lahat binabras ko yung mga tuwalya, malilinis naman to. Yung mga kilikili lang ng damit na panlakad nung isa. Kasi gumagamit siya ng deodorant, ano, deodorant. Hindi naman kasi yun natatanggal sa ano, washing. Pero dahil ano, binabad ko na siya. Binabad ko sa tubig.
Lagi.
Diba? Ano sweet. Which one? You already pagka your uniform is still good and later become dirty.
Cannot keep already. If you keep, buruk.
What you want to eat later? Anything?
I want to
Anything.
Long.
Di ba ang sweet kahit lolo na? Kahit lolo na, di ba? Hindi niya nakita nag-aano ko. Nagbibideo. Isang kontrabida ng buhay ko yan. Kontrabida ng buhay sa pagbablog. Sa uniform niya kasi, guys, yung ganito yung maitim. Lalo pag napunta ng site. Ewan ko ba, ba't hindi natatanggal sa washing?
Ito talaga yung ano ko sa umaga. Napakadami kong gawain. Nagbi-breakfast, nagtitinda. Singit-singit lang yan. Maya-maya ako upo, pagkalinis ng bahay. Ito naman mga pantulog ko, hindi na ito madumi. Kaya na yan ng washing. Kaya na to ng washing. Wait. So, gulay. Ito yung aking mga cucumber. Yung iba pinadala ko sa office. Sabi ko ibigay niya doon sa mga ka-work niya. Tapos ito naman pang akin. So guys, ang daming nang-harvest. Pinamimigay namin sa mga kapitbahay at sa mga ka-work niya. Kasi ako'y nalulungad na talaga sa mga gulay. So guys, kung ito sa ano, sa kunyang sa Pahang, inano ko na yan. Binenta ko na kasi doon nag-aano ko eh. Ano tawag doon? Nag-aano ako sa Pahang, nagbebenta. Outfit, outfit. Ay, iniwan ng isang bukas yung ano. O, meron pa tayong ano. Nilagang luyang dilaw. Ang daming bunga ng mangga doon sa kabila. Kapanghingi kaya. Linis muna ako ng sala.